Itong Royal na to, napakaangas ng amoy. Mag-aamoy mayaman. Panglalaki to. Perfect pang gift sa ating mga partner, boyfriend, or tatay. Grabe yung amoy. Long lasting. Tumatagal ng ten to twelve hours. Lalo na pag nasa aircon ka, natagal siya ng twenty-four hours. Alam mo yung amoy ng mga boss, ganun siya. Alam mo yung amoy na mas nakakaangat sa'yo, ganun ang amoy. Alam mo yung mga amoy na makakasalubong ka na mga naka-coat, mga naka-collar, pag naglalakad ka sa B G C, yung mga building doon, parang ganun yung amoy niya. Amoy mayaman, amoy boss. Grabe yung amoy. Napaka-seductive. And alam mo yung loud na amoy, ganun siya. Loud siya na ang amoy talaga ay ang bango, yung hindi mo makakalimutan, alam mo ang amoy pang mayaman, ganun siya. Ang ganda nito. Mura lang to, one hundred fifty plus lang. Perfect pang gift sa inyong boyfriend, tatay, ninong, or pamangkin, ganyan. Napakamura lang. Swak na swak sa budget nyo.